Uy, bakit mo kinakagat yung tinga ko? Hey! Kinakagat niya yung tinga ko. Ano hinahanap mo dyan? Hmm? Hmm. Hmm. Wala pagkain dyan. Hmm. Diyan talaga siya pumunta sa taas. Hmm. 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 Na-miss niya yung isa kasi. Yung color yellow, kinain na naman ng pusa. Bwisit na pusa na yan. Siya na lang naiwan. Wawa, nalulungkot siya. Hmm. Hmm. Dito talaga siya umakyat. Diyan, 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 diyan. Sige, diyan ka. Di ba gusto mo yan? Diyan ka. Hmm. Bye!